Time check muna tayo, 12:30 na nga ng madaling araw. Gising pa nga ako kasi nga ay kakatapos ko lang maghugas sa mga pinagamitan ko sa pag-iihaw. Tapos ay ilalagyan ko nga lahat ng nagawa kong chili garlic ng selyo. May rollback nga pala tayo sa presyo nito. Dati ang benta ko kada isang bote ay 100 pero ngayon ay 90 pesos na lang kapag retail. Kapag naman gusto nyo mag-reseller ay 80 pesos lang ang isang bote, minimum of 10 orders. Kaya naman sa mga interesado dyan ay PM nyo lang po ako. Pagkatapos ko nga maselyuhan lahat, ito nga't nilagyan ko muna ng plastic. Tapos ay lalagyan ko na lang ng sticker kapag ka meron ng o-order. Tinetesting ko nga din pala itong suka na nagawa ko kung gaano katagal aabutin. Balak ko na nga din kasi itong gawing negosyo at lalagay ko sa mga bote para ibenta ko din. Time check nga, 3:50 na ng hapon. Eto nga, kakatapos ko lang adobohin itong mga dugo na ginawa ko. Este binili pala sa palengke. Pasintabi nga po pala sa mga hindi kumakain ito, pero isa kasi ito sa mabili basta ihaw-ihaw ang binebenta mo. 6 pesos nga pala ang tinda ko dito, tatlong pirasong malalaki na kagaya nito. Nang matapos ako sa lahat ng paninda ko ay sinimulan ko na nga din ilabas itong ihaw-ihaw o yung griller na binigay sa atin ni Utol Rainiel. Kaya naman salamat talaga tol, ang laking tulong nito. Tapos ay sinimulan ko na ring ilabas itong lamesa at yung mga gagamitin ko pa para sa pagtitinda. Nalaglag pa nga itong plastic pero butas na pala, ewan ko ba bakit naitabi ko pa. Ilalagay ko nga din pala itong bangkuan na to malapit sa akin kasi dito ko nga pinapatong yung mga pinaglalagyan kong plastic. Tapos ito na nga, nagsalang na ako dahil sinimulan ko na nga ang pagpe-pre-cook nitong iba. Bali yung pork chop nga pala ay 45 pesos. Yung leeg ng manok ay 17 pesos. Tapos meron din tayong mga isaw, hotdog, sausage, tsaka barbecue. Medyo masama pa nga rin talaga yung panahon ngayon. Tapos sinabayan pa ng baha kasi nga high tide dito sa amin sa Bulacan, Bulacan. Pero buti na lang talaga tinambakan ni Papa Arch itong harap ng bahay namin. Kasi dati kapag ka ganitong may tubig ay inaabot na to hanggang sa gate, pero ngayon ay hindi naman. Dito nga ay nag-iisip ako ng backup plan kasi nga hindi ko naman din masasabi kung ano bang kahihinatnan nitong pagbebenta ko ng ihaw-ihaw. Pero ang kinaganda naman ay hindi ako masisiraan ng paninda kasi pwede ko naman siyang ilagay sa freezer. Kumbaga hindi ko naman din dinidisplay lahat kaya naman siguradong fresh pa rin yung mga maluluto ko sa inyo. At dahil nga wala pang bumibili, ginamitan ko na nga ng mabisang paraan. Sabi nga nila kapag ka wala kang customer ay kumain ka daw para puntahan ka nila. At ayun nga, hindi nga ako nagkamali dahil pagkatapos kong kumain ay umorder sa akin sila Kuya Ramir ng ulam nila. Kaya naman thank you po talaga. Sa mga susunod na araw nga pala ay may idadagdag ako na paninda, kaya naman abangan nyo na lang. O paano? Hanggang dito na lang muna ulit itong video natin na to. Maraming salamat sa suporta nyo.